Morning, mga kaGiGiL. Yan, prepare na po natin ingredients natin para sa ating ulam mamaya, no? Mayroon bawang, sibuyas, garlic, carrots, hotdog, patatas, at tomato sauce. Okay? Okay, start na po tayo, mga kaGiGiL, ano? Prituhin muna po natin itong carrots natin. Ang ganda ng carrots, ano? Carrots natin. Woo! Yan, pag okay na po, set aside muna natin, ano? Tapos yung patatas naman. Then, yung patatas naman, ano? Okay. Set aside na rin natin to, no? Maggisa na po tayo ng bawang. Oh. Add the sibuyas and kamatis. Lutuin maiging kamatis. Add na po natin yung chicken natin, ano. Napakuluan ko na po yan ng 30 minutes, kaya malambot na siya. Sasangkutso lang natin ng konti. Ng sandali, ano? Yan. Let's add our hot dogs. Add tayo ng water, no? Pinakuluan na water. Yan. Add tayo ng tomato sauce. Add tayo ng salt. Pepper. Add din po tayo ng sugar, ano? One piece. Saute lang po natin to for 15 minutes, ano? Add na natin ating patatas at ang ating carrots. Ayan. Para sa ating chicken afritada. Ay, Diyos ko, ang ganda. Sarap. Simmer na lang po ito. Yan na, mga kaGiGiL, luto na po ang ating afritadang chicken. Kain na tayo! Sarap-sarap!